Eto na! Eto na! Ayun na! Ayun na! Eto na! Eto na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Hop! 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 Ayun na. Aray, damay.
Si ano na naman, si sniper na naman.
Siya na naman?
Shit! Nadamay siya.
Ayan, yun nga po.
Boy, baka meron tong ano.
Dali.
Kanina sinabi ko na Nahanap.
Oh, yan na nga.
Ayun, nakahanap na nga siya.
Ay. Mga kasama nila yung nadisgrasya. Mga kasama nila naglalaro. Ayun. Dinadamay siya.
Sagad eh.
Kaya sumagad eh. Dapat hindi sumasagad, master, no?
Ah?
Yan talaga.
Dahan-dahan lang.
Oh, slide lang.
Chill lang tayo sa motor.
Yung motor niya, talsik. So, ayan mga master. Yan ang nangyari. Nandun yung motor niya sa ano. Doon, dinampot yung motor niya. Sumagad eh, sumagad. Alam mo na talaga ang mangyayari. Kita mo na. Kanina pa lang. Actually, kakaalis lang nila dyan sa ano. Kakaalis lang nila dyan sa parking. Kasi ano, magpapainit pala ng gulong. Pero sumagad agad itong sniper na to. Yun ang ano nangyari. Hindi pa masyadong ano, hindi pa nagpapainit. Hindi nabangga. Lupit nun. Ito yung nakabangga, yung motor na yan.
Ayan, ayan pa, ayan pa.
Ito pa, ito pa.
Gagalit pa.
Grabe talaga ngayon ang ganap. Ang daming disgrasya ngayon ang nangyari.
Ayan, oh, alog-alog yung manibela, oh.
Oo.
Ayun na nga, namumulot na mga katravel.
Ayan, puro damo.
Ayan na, oh, tinutulak na yung sniper na BB8. Ayan na. Partida, oh, bago.
Bagong bago. Bago.
Alog-alog.
O, usap sila ngayon kung ano magiging